Hello mga kapatid, good morning, happy Sunday sa atin lahat mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po naman tayo ay magbigay dito ng opinion o reaction dito po sa mga nangyayari na mga bagay-bagay na mga issue talagang nag-viral, di ba? Dito kay uh, Madam. Kaya tayo mga kapatid ay ito, sasabay, uh, may pakikita ako sa inyo na talaga naman ay sasabayan natin, paglararoan natin. Iyan mga kapatid. At sana um, malaman nyo ang um, si Madam. Talagang uh, marami po sa kanya na hindi talaga makapaniwala sa mga ginagawa niya. At ito nga ngayon mga kapatid, at bibigyan lang natin ng patikim. Makikipaglaro tayo dito kay Madam na yun nga, nasasabihin natin na, pero mga kapatid, ay minsan lang tayo magyabang-yabang. <laughs> Uh, araw ng linggo ngayon mga kapatid, at sana uh, uh, sa gagawin ko mga kapatid, uh, kapit lang at uh, maintindihan nyo ako. Alam nyo naman si Mami nyo Malou Delosantos na ay minsan lang ito gagawin sa tala ng buhay niya. <laughs> Uh, hindi naman na tayo na kung mayroon, ipagyayabang natin. Uh, natural lang po tayo na makipaglaro dito kay Mami Beth. Mga kapatid, tingnan natin ito si Mami Beth na talaga naman po mga kapatid na ipinakita niya kung anong mayroon siya, na talaga naman siya ay langit at tayo po ay lupa. Bilang isang lupa, at ipakikita rin ni Malou Delosantos ang kung anong ano siya sa lupa. Dahil siya po pinakita niya, siya naninirahan sa langit, kaya ipinakita niya kung anong mayroon siya sa langit. Ayan po mga kapatid. Ayan.
Ayan, ayan ang lola din niya dayo. Lambot pa sumayaw dayo. Oh. Makinis pa ang legs ni mami dayo. Oh. Ayan, ayan pa oh. Ayan dayo. Tapos ayan dayo, hindi ka na nagsawa diyan sa gold ko day.
Ayan.
Fake yan day, fake sa mukha mo.
Ayan! Mga palso, mga...
Ayan. Ayan dayo. Diamond dayo.
<laughs>
Sige pa, mag-inggitay tayo. Ayan ang ilang karat na diamond day.
mm, ayan!
Di lang to thirteen thousand U S dollars ang isa day ha.
Pinakita ang bato ng puwit ng baso, mama.
thirteen dollars. It's baki na to. Ayan, yung isang ring.
Ayan.
Kaya huwag ka mang mangbabas.
Huwag daw mambabas. Ayan, ulitin natin mga kapatid. Tuwang-tuwa ba ako dito kay Mami, uh, kay Mami? Na talaga naman si Madam na ipinagmalaki niya dahil bilang na nakatira siya sa langit at ipinagmalaki niya, ayan! Charang chang chantang taran tantam.
Ayan, ayan ang lola din niya dayo. Lambot pa sumayaw dayo. Makinis pa ang legs ni mami dayo.
Oh, pakinis pa ang legs ni Mami Day.
Ayan, ayan pa oh. Ayan dayo. Tapos ayan dayo, di ka na nagsawa diyan sa gold ko day.
Woo!
Fake yan, day. Fake pas mukha mo.
Mama mia!
Ayan.
Puro mga bronze!
Ayan, day, oh.
Bronze!
Diamond, day, oh.
Ah!
Sige pa, mag-ingitay tayo.
Diamond!
Ayan, oh, ilang karat na diamond, day.
Ayan, diamond daw.
Hindi lang to thirteen thousand U S dollars ang isa, day, ha.
Puwit ng baso ang mga bato. Naku po, mga kapatid.
thirteen dollars. Dati na to.
Ayan, pinagmalaki ni Mami Bit, ni Mama, Madam Bit.
Ayan, yung isang ring. Kaya huwag ka mang mangbabas.
Ayan mga kapatid, tuwan-tuwa ako dahil talaga, alam niyo po mga kapatid, ang isang mga ganito ay ngayon lang ako papatol. Paglalaroan natin ito si, si Madam. Dahil alam niyo po si Madam, <laughs> ha, nakatira sa langit. At yung kanya pong pinakikita na mga bracelet na gaya nito. Mm. Madam, iyan po ay may mga diamante. Ayan, o, diamante. At talaga naman po kabigat. Ayan. Madam. At ito naman po, ayan, may mga brilyante. At ito naman, ayan, madam, nangingintab, di ba, madam? Ayan, yan ang tunay. Hindi yung kagaya sa'yo na mga puwit ng baso ang bato mo. Madam, tingnan mo to. Ito, madam, oh. Madam, ito ang totoo, madam. Ito, oh. Mm. Yung sa'yo, puwit ng baso. <laughs> Madam, ito, oh. Mm. Brilyante pa, madam. Kaya tayo, ma, huwag tayo masyadong magpaipal-ipal, ma, dahil kung mayroon na mas nakakaigit pa sa'yo, nakakahigit, nakakan, kami po lamang ay lupa. Bilang isang lupa, kaya rin naman namin bumili na talaga yung totoo, madam, oh. Ayan, marami ako, madam. Mayroon ka ditong relo? Ayan, madam. Versace lang naman yan, madam. Ayan, oh. Bago pa yan, madam. Nakakahon pa, oh. Ayan, Versace lang yan, madam. Ayan. At ito pa, madam. Mayroon ka ba dito na mga diamante? Ayan, Bulgari. Mm. Ayan. Ayan po, oh. Rado lang naman yan, madam. Gold yan, madam. Mas matanda pa to sa anak ko. Ang anak ko ay twenty-nine years old na ngayon July. Mas una pa po ito. Ayan, oh. Galing Saudi po yan. Ang lahat ng mga yan, galing Saudi. Yan, Saudi. Saudi. Ayan, nangingintab, di ba, madam? Ayan, madam, oh, Saudi. Ayan, madam, Saudi. Ayan, madam. Oh, ano tayo, madam? Paglululukuhan mo ako na iyang pinakikita mo ay mga pal ano lang? Ha? Tawag doon? Ha? Puwit ng baso. <laughs> Alam niyo, madam, kaya napakahirap po yung tayo po nagyayabang na ang akala mo po, ikaw na lang, ikaw lang ang ka- kayang-kayang bumili. Ka ikaw lang. Dahil ikaw nga ay langit, kami lang po lupa. Dito po sa lupa, mayroon din ganyan, oh. Chacharan tatantaran tatam.
Ayan, ayan ang lola ninyo, day, oh.
Mm.
Lambot pa sumayaw, day, oh.
Mm. Lambot, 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 sumayaw ni madam.
Makinis pa ang legs ni mami, day, oh. Ayan, ayan pa, oh. Ayan, day, oh. Tapos ayan, day, hindi ka na nagsawa diyan sa gold ko, day.
Ah!
Fake yan, day.
Oh.
Fake pas mukha mo.
Ayan, madam.
Ayan.
Ayan, madam, ang kintab-kintab ng akin.
Ayan, day, oh. Diamond, day, oh.
Ayan, diamond mo, madam.
Sige, mag-inggitay tayo. Ayan, oh, yung karat na diamond, day.
Tingnan mo.
Hindi lang to thirteen thousand U S dollars ang isa, day, ha.
Ayan, madam. Mm. Ayan, madam.
thirteen dollars. It's dati na to.
Ay, iyan ay totoo.
Ayan, yung isang ring.
Iyan naman ay puwit ng baso lang, madam.
Hello, madam.
Kaya ikaw, tumigil ka na, madam, ng kayabangan mo.
Malbabas.
At napakahirap sa isang tao, madam, na ang akala mo, ikaw lang ang mayroon. Dahil kagaya ko, nandito sa lupa, ay madam, mayroon din kami dyan. At yung tabnil ko yan na sasakyan na nagkakahalaga ng forty thousand ah, da, ah, ah, euro, laruan lang <laughs> yan ng anak ko. Ah, pangalawang beses niya na yung pagpalit po, ay gusto na naman pong magpalit, madam. Papaano po yan? Ang hirap sa'yo, madam. Sasabihin mo, ikaw ay matulungin tao. Madam, hindi mo kilala si Malou Delosantos. Kaya wag tayo magyabang-yabang. Dahil kung mayroon doon mayabang sa, sa langit, may mayabang din po dito sa lupa. <laughs> Pasensyahan nyo na ako, mga kapatid, yung mga nakakakilala sa akin. Uh, alam nyo na yan, makikipaglaro tayo dito kay Madam. Dahil uh, bilang nakatira sa langit, tayo ay lupa at lalong-lalo na higit doon sa lahat na tayo ay mga chimay, mga nagsasabi na mga chimay, ay pakita natin na ganito ba ang <laughs> chimay? <laughs> Alam niyo mga kapatid, ako'y tuwang-tuwa yung mga ganito. Dati po ako'y nahihiya talaga. Sobrang hiya ko talaga mga kapatid na kung anong mayroon ako, ay yun ay akin na lang. Gusto ko na, mas magusto ko pong masabihan akong pulubi <laughs> kaysa sa ako po na nagyayabang na wala naman, ipagyayabang. Kaya madam, ito. Gusto mo pa madam? Ipakita ko lahat. Ayan madam. Versace, ayan ang pangalan. Versace. Oh, nagkakahalaga lang naman ito ng um, seven hundred euro. Ayan madam, madam. Mm. Mm. Kaya tayo po ay huwag masyadong mayabang. Mm. Ayan madam. Marami tayo dyan madam na ipagyayabang. Oh. Ayan, puno. Mm. Puno yan madam. Ilang pares na ikaw yan madam. Mayroon pa tayo madam dito na nangingintab. Madam, tingnan mo ang mga brilyante ng hikaw na yan. Pangdonya. <laughs> Iyan madam, pangdonya yan.
Mayroon pa, madam. Mm. Di ba ang lalaki ng ihikaw ko, madam? Mm. May mga terno yan, madam. Oh, ayan, madam. Marami yan, madam. Oh. Tingnan mo, madam. Yan. Marami yan tayo, madam. Oh. Kaya tayo, wag tayong mayabang masyado. Kagaya niyan, madam. Mm. Iba't iba yan, nasukat. Oh. Mm. Ibang sukat-sukat yan, madam. Oh, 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 oh. Alam, ngayon, labas mo, madam, ang iyo. Ilabas mo, madam. Hinahamon kita yan, oh, madam. Kwintas ko. Ilang kwintas yan? Isa, dalawa. Ayan, oh, madam. Oh, ayan. Dalawa, maliit lang yan, pero nakakapuwing. Dalawa, tatlo, apat, ayan. At lima. Ito po, pwedeng apat na kwintas ito, madam. Pinagmamalaki ko ito ay dahil regalo po ito sa akin. Mm. Mga hikaw na malalaki. <laughs> Ayan, madam. Mm. Hikaw. Ano pa? Marami, madam. Kung ahas para matuklaw ka. Ayan, oh. Kaya ko yan isuot yan, madam. Pero nakakahiya. Marami tayo niyan, madam. Isipin na lang natin, madam, ang buhay natin, kung tayo mamatay, hindi natin to lahat madadala. Ayan, madam, ilang kwintas ang mayroon ako. Ayan, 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 madam. Oo, nangingintab ang mga diamante. Oo, ang lalaki ng diamante, madam. Oo. Mm. Kaya lang tayo, madam, kailangan maging simpleng tao lang tayo. Kung ano mang mayroon tayo, huwag tayong magmalaki. At higit sa lahat, alam mo, madam, yung binala, ma, pinadala mong yung mga balikbayan box, yung balikbayan box na yun na wala namang kakwenta-kwenta, ay talaga naman linait-lait mo yung pinadalahan mo. Para sa akin talaga, madam, uh, ma-appreciate ko yung uh, effort mo na ipinadala yung balikbayan. Kahit ano po doon ang laman, ay tatanggapin natin dahil kusa ang loob mo yun na ipinadala. Pero ang mali po doon, na hindi lang agad-agad nabuksan yung package mo, ma agad-agad ka na ng lait. Sasabihin mo, mga magnanakaw. Wrong move tayo doon. Hindi po yung katanggap-tanggap ng lipunan. Kaya ako pumasok dito sa mga sinabi mo. Dahil mampabalahura ka ng tao na talaga naman po, mas di hamak po na mabuting tao. Dahil ang dami niya pong mga tinutulungan. Alam niyo po, madam, sa sinabi mo na yon na Tungkol pa sa package na pinababayaran mo ng twenty thousand. Hindi iningi yun ni, Pula, ni Pugong Byahero sa'yo. Hindi naman sinabi ni Pugong Byahero na padalhan mo siya ng package ngayon pababayaran mo ng twenty thousand. Walang halaga. Walang kwenta yung mga laman mo doon dahil nga yung sapatos mo, sinabi ko na nga na iyon ay sinuot ng kabayo, di ba? <laughs> At yung deodorant. Uh, makakain ba yun? Yung mga pinadala mo, walang kwentang package. Dapat kung may mga kwenta yun, may mga uh, tono, uh, mga dilata po, corned beef, spam, uh, palaman, yung ano, ay talaga naman, walang kakwenta-kwenta, wala man lang kabuhay-buhay at sasabihin mo pa na mga tinutulungan ni Pugong Byahero dyan sa bundok ay mga mangmang na katutubo. No! Wag mo ka bang magsasalita ng mga mangmang sila. Dahil lahat naman tayo, kung o iisipin mga kapatid, mas mangmang ka doon sa mga pinagsasabihan mo mangmang na mga katutubo. Mas mangmang ka dahil ibig sabihin mas may pinag-aralan ka kaysa sa kanya. Pero po anong sinabi mo? Sasabihin mo, mangmang sila. Mas mangmang ka. Kaya ngayon, kung ikaw ay mayabang na nakatira sa langit, ito si Malou delosantos na nakatira sa lupa. Yan. Mga kapatid, paspasensya nyo na si Malou delosantos dahil po ay talagang uh, minsana na lang to. Isang bagsak na lang natin na magyabang. Uh, may kung tayo mo po may mga ipagyayabang, <laughs> may ang tawag po sa akin, mayabang na nakatira sa lupa at isang chimay, uh, halipin, alila. Yan po si Malou delosantos ang chimay na dunya. <laughs> Kaya tayo mga kapatid, yung mga chimay dyan, huwag kayong mahihiya. Yung mga alipin at alila, huwag po tayong mahiya. Tayo po ang mga bayani. Tayo po ang marangal ang ating mga gawain. O, chimay nga tayo. Kumpara naman sa mga nag-uopisina dyan sa Pilipinas, ay tayo para tayong mga uh, nagswisweldo ng congressman o senador. Magkano ba ang sweldo ng senador dyan sa atin sa Pilipinas? O, alam niyo po, Madam Beth, ang iyong mga suot dyan, mga tanso. <laughs> At si Madam Malou, <laughs> Aray ko, ito ay talagang masasabi ko sa inyo, ito ay totoo. <laughs> Ayan, nangingintab, madam. Oh, twenty-two, ano, twenty-two carats lang naman yan, madam. Oh, madam, tingnan natin. Oh, ayan, di ba? Mm, ang relo ko, ayan, Rado, ayan, may diamante, diamond dyan sa loob, di ba? Kaya wag tayong mag-ano-ano, mas matanda pa ito sa anak ko, madam. Ang anak ko, twenty-nine years old ngayon, July. Ito, ay di ko lang alam. Dahil ito po ay talagang matagal na. Ang mahal kong pinalilinis. Kaya tayo po mga kapatid, huwag tayong magyabang-yabang dahil hindi naman po natin alam yung pinagyayabangan po natin, mas higit pa lang mayroong kaysa sa atin. Diba? Kung, at saka, pag namatay tayo, hindi natin yan madadala. Kaya ya, dapat ang ipamana natin yung kabutihan, hindi po yung kayabangan. Dahil, dahil lang doon, madam, talaga, ang dami mong napa, <laughs> muntik ka nang lamunin. Kung alam mo pa, madam, kung nakikita ka lang nila, talagang linamon ka ma. Kahit nga po yung kakilala mo, ha, kaibigan mo, nakapag-comment sa akin na talagang sala, talaga daw po na may saltik ka. At ito pa po ang sabi sa akin, na hindi ka daw po masaya, kaya ganyan ka. Ang love life mo daw po ay hindi masaya dahil nga po daw ay ano, mayroon daw asawa ng iba, yung ano, may babaeng iba, di ba? Kaya tayo po ay wag masyadong mayabang dahil pag tayo po ay nagyayabang, ay may nakakakilala naman sa atin, ay di nakakahiya. Kaya sabihin mo, mga kaibigan mo, ay ang kaibigan mo nga po ang nagsabi sa akin na iyan po daw talaga, wag na natin patulan at may saltik sa ulo, may sayad, eh ikaw nga po ay nakatira sa lupa, ah, sa langit, kaya naman yung nakatira sa lupa ay mayroon din. <laughs> Kaya lang yung inyo, inyo talaga ay, ay yung tanso, uh, puwit ng baso po ang mga bato. <laughs> Ayan mga kapatid, ha, pasensyano na lang si ma'am, si Ate Nyo Malou Delosantos at talaga naman ay tinudo na po. Kung magyayabang din lang naman tayo, itudo natin na dahil para ay lubos-lubosin na at wag na natin ulitin dahil nakakahiya nga po na sana kung anong mayroon tayo, dapat po iyan ay eh, wag natin na uh, ipagyabang at uh, alam nyo naman kung magyayabang tayo at may higit sa lahat na mas mayroon pala sa atin, mga kapatid, di ba? Nakakahiya po. Kaya dapat simple lang tayo na anong mayroon man tayo, wag masyado tayong mayabang at wag tayong manlait sa ibang tao. Dahil alam niyo po mga kapatid, ako para sa akin, yung pagmumura po, may, uh, matatanggap ko pa may dahilan. Yung pumatay po ng tao, Matatanggap ko pa dahil may dahilan. Malay mo na uh, nag ano ka lang, pinagtanggol mo lang ang sarili mo. Kung ikaw po ay nagnanakaw o dahil ano may pamilya ka, nagnakaw ka dahil wala kang trabaho at para lang maipakain mo sa pamilya mo, maiintindihan ko pa. Pero po yung manglait tayo ng kapwa natin, hindi magandang pakinggan. Uh, dahil po walang karapatan tayo manghamak, uh, pagbintangan na magnanakaw ang isang taong napakabuti, hangad lang po natin ay tumulong sa ating mga kababayan na halos po talaga mapanganib ang pag-akyat nila sa bundok. Napakahirap po yun. Kaya uh, ang masasabi ko na lang, sana ito ay maging aral sa ating lahat na ang mga ganitong bagay ilagay natin sa mabuti at sa yung seryoso tayo. Kung tutulong din lang naman tayo, tumulong na lang na walang anong problema. Huwag tayong gagawa ng issue na gagawaan nyo ng problema si Pugong Byahero na alam naman natin na talaga naman po yung hindi naaabutan ng gobyerno ay na nararating nila, napagadib at muntik pa mo silang mahulog sa bangin. Kaya uh, ang mga ganito, ipagdasal na lang natin na sana po ay lagi silang ligtas sa anumang kapahamakan, lalong-lalo na po uh, sila ay mga, mga mapanganib po ang inaakyat natin. Ayan, marami pong salamat at uh, tayo po ay magpapasalamat kay Kuya Val Santos Matubang. Uh, dito lang kami para kay sa Kalingap at kay Roel of Malalag at kay Ate Edna Vlogs at kay uh, Kalingap Rab. Uh, suportahan po natin sila para tuloy-tuloy lang po ang paglingap sa ating mga kababayan na hindi po yan naaabutan ng tulong ng ating mga gobyerno. Kaya marami pong salamat. I'm very proud po kay Pugong Byahero, kay Kuya Val, uh, kay Kalingap Rab at kay Roel of Malalag na sila po ang nakakatuklas sa hindi naaabutan ng tulong. Kaya mga kapatid, tuloy-tuloy lang po ang laban natin at tumulong dito sa mga kababayan na salat talaga sa hirap. Maraming salamat. Thank you, thank you talaga sa inyong lahat. At ako po ay nagpapasalamat dito sa mga viewers ni Pugong Byahero na sa suporta niyo sa akin. Ako, labis-labis po akong natutuwa uh, na ako po ay sinuportahan niyo. Thank you, thank you, thank you talaga. Wala akong ibang masasabi sa inyo kundi ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat, mga kapatid. Paalam, mag-iingat po tayo. God bless you po, mga kapatid, at pasensya nyo na lang ako dahil ito ay sinagad ko lang. <laughs> Paalam, bye-bye. We love you. Ingat po tayo. Happy Sunday. Uh, see you tomorrow, mga kapatid, sa aking live. Bye-bye!